Yun o. Bang Gandang Baras. Yan. Good morning. Time check. Mga alas 5 na ng umaga. Yan. Papunta na ako ng Rosario. May dadaanan tayo. Si Rex ulit. Then, Manggahan ulit. Okay. Let's go. Wala si Rex. Mukhang nag-back out. Yeah. Diretso na ako Manggahan. Sigurado waiting na dun si Ryan. Let's go. Pamanggahan na. Wala man, naghihintay na dun si Ryan. Yari tayo. Late tayo. Ayan yung dalawa, waiting oh. Ayan oh. Late ako oh. Ayan.
Laging late yan eh.
Waiting yung dalawa. Late ako. Nag-back out yung ano eh, si Rex eh, yung inintay ko eh. Time check, mga 5:30 na. 5:45. 5:30. 5:45. Okay, let's go. Marcos Highway. Yan. Nasa likuran yung dalawa. Sino? Ayan si Ryan. Bali golf na tayo. Konti na lang. Ay si Uncle oh. Waiting. Ay nako. Ay. <laughs> Oh. Thank you. Anong page niyo, sir?
Tara, bike.
Tara Bike. Okay, napitikan tayo ni Tara Bike.
Ayan si Uncle, oh. Ahon ulit. Woo! Woo! Puro ahon. Yan. Cloud 9 na kami. Ah, init na. Waiting kay Ryan. Kaya ngayon wala pa. Umaahon pa. Yun, oh. Larga na kami ulit. Ahon pa rin. Yun, natatanaw ko na. May palusong na. Yun, salamat. May lusong na. Yun. Puros lusong na to. Teresa na tayo. Uy, salamat. Lusong all the way. Relax na tayo. Puros lusong na to. Yun, si Uncle. Ah, lusong to. Uy, lalim. Uy, sarap. Ito yung inahon ko eh. First time kong inahon. Ngayon, first time din lulusungin. Ayun na, nasa unahan. Ayoko mauna. Baka lumagpas na naman ako eh. Uy, ang ganda ng view.
Pagka hina ka makontrol dito, diretso ka dyan sa bangin. Ha? Pag mahina ang preno, diretso ka sa bangin. Uy, ang ganda! Ganda ng tanawin sa baba, oh. Grabe. Slow down. Daming boring lugar na to. For the first time. Mababaw lusong ko. Sarap ng lusong. Ay, may truck! Ay, may truck! Welcome to Morong, where education is first. Morong. Break time. Pansit naman, maiba naman.
May malaki na. Ay, sige po. Buti na lang walang bagyo.
Oo.
Si Bagyong Mawar.
<laughs>
Mawar ba, Beshi?
Rolling ba yan?
Ulit to.
Rolling to, rolling. Dalawa, oh. <laughs> Dalawa videographer mo, oh.
Ikaw lang ang binibidyohan namin talaga rito eh.
Oh.
Banayar lang, banayar.
<laughs> Yan. Gandang-ganda ako sa anong to eh. Portion na to eh. Papuno. You know. Mo. Slow down. Welcome to Baras. Yan. Baras Rizal. Tanay. The home of adventure and nature experience. Tanay. Ayun oh. Fisher Lion. Yan ang lighthouse ng Tanay. Yan na po. Ano tayo? Tanay Lighthouse. Oras bangka dito.
Ayun. Ah, meron talaga.
Ando ng lighthouse, ayun.
Accessory.
Ayan. Mga mangingisda. Naghahanda na sa pagdating ni Betty. Mga dumadaong na sila. Ayun ang binangonan. Kitang-kita dito.
Ayun yung lighthouse. Yun. Mamaya dyan tayo. Ayun yung dalawa. Nagkakapictura na dito. Ayan ang lighthouse. Ayan. Dito naman tayo magpipicturan. Ayun, no. Ayan ang lighthouse ng Tanay. Hindi makuha ng buo eh. Okay na yan. Papunta kami ngayon sa Bang Gandang Baras. Yun, no. Side trip tayo dito sa Bang Gandang Baras. Yan. Iniwan lang natin yung bike natin doon sa may tabi ng guardhouse dahil bawal magbike dito sa looban. Ayan. Ikot lang tayong saglit dito. Ayos naman. Yun si Ryan, nauna na. Time check is mga alas 10 na. Ah, alas 11 na. Ayan. Maganda dito sa hapon. Maganda ditong maglakad, tumambay. Yan. Isang haba lang siya na pwedeng pasyalan. Yan.
Haba rin. Siguro nasa 200 to 300 meter ang haba nito. Yun ah. Tayo. Yan. Ay, ilog. Lakad lang. Haba rin. Sarap sana to. I-bike eh. Kaya lang bawal ang bike. Meron silang gazebo. Ayun. Ayun si Ryan oh. Mamaya na tayo dyan. Ah, meron din pala dito ano, ayun oh. Mga pang-exercise. Ah. Pang-exercise meron pala dito. Ayan. Malapit na tayo sa dulo. Medyo kahingal na ah. Habang lakarin din nito ah. Tayo sa dulo. Makikita ko na si Karate. Ayan, si Lolong nagkakarate.
Ah, yan. Yan. Yon. Eh, anong pond? Ah, lagoon. Lagoon pala nakalagay. Bawal mamingwit sa lagoon. Yun, malapit na tayo sa dulo. Ay, naka. Tawid tayo. Init na ah. Alas 11 ng umaga. Malapit na ah. Nakikita ko na yung Bang Gandang Baras nila. Yun. May lilim. Ayan. Nakasulat. Tara na sa Bang Gandang Baras. Ando si Ryan. Naunahan ko na. <laughs> Yun. You know. Nababasa niya yan. Tara na sa Bang Gandang Baras. Okay.
Yan na. Bang Gandang Baras. Yan. Side trip lang dito. Yan. Dalawa na lang kami ni Ryan nag side trip. Si Uncle ay humiwalay na. May mga obligasyon pa kasi. Yan si Ryan, oh. Grabe, init. Alas 11 ng tanghali. Whew. Balik na tayo.
Ayun yung Tanay, doon tayo galing.
Yon. Sumilong muna kami ni Ryan. Sobrang init. Alas 11 na tanghali pa naman eh. Tapos 200 meters na lakaran. Whew. Ayan. Maganda dito sana kung hapon. At kung ibabike, pwede ipasok ang bike, maganda. Kaya lang bawal eh. Kaya tiis-tiis maglakad.
Init.
Pauwi na. Ayan, pabalik na kami. Ayan naman ang view, pabalik. Ayan. Pauwi na. Tapos na kami maglibot sa Bang Gandang Baras. Pauwi na kami. Pauwi na. Ayan, palabas na kami ng Baras. Ayan. Salamat po. Time check. 11:30, tanghaling tapat. Ayan. Pauwi na kami. Uwi na, matinding ahon, no? Siko pa.
Nakaraos din. Dito pa rin. Maahon pa rin. Sa Binangonan. Malapit na. Malapit na bumigay. 1-2, 1-2 lang. Malapit na. Cardona Binangonan boundary. Malapit na. Ha? Dito na sa taas. Binangonan na. Araos din sa mga ahon. Sa Cardona. C6. Pauwi na. Time check is alas 3 na siguro. Yan. Nasa tulay na ako ng C6. At isa na lang. Hiwalay na kami ni Ryan sa bandang Barkadam Bridge.